Tao po.
Oh.
Tao po. Tao po.
Uy!
Ay,
Tao po ka ng tao ko eh. Tao ako rito.
akala ko po si Bal, ano yung pinto eh.
Ano ba kailangan mo?
Ha? Sir, mag-apply po ako. Nakita ko sa labas uh, pastil eh. Wanted, ano.
Ah, hiring.
Oo.
Hiring. Ah, ah, teka muna, interview muna kita. Siyempre, ako yung boss dito eh.
Oo.
Dito sa What to Wear, marami rito, marami rito magiging trabaho mo.
Opo.
Pero depende. Dito, ang labanan dito, two thousand per hour lang.
Ha? two thousand per hour?
Ganon dito sa What to Wear.
Grabe naman kayo magpasahod dito. Kaya pala nataba ng mga tao nyo.
Siyempre, eh, oo naman, Diyos ko naman. Dito kasi marami kami mga gawa. Ah, may mga imprenta, meron din kami ditong pagawa ng jersey.
Hmm.
Ngayon, saan mo gusto pumasok? Sa imprenta o sa pagawa ng jersey?
Doon ako sa jersey kasi, di ba? Kita mo naman height ko. Nagkaya akong basketball eh.
Ay, yan, nabanggit mo yan. Maganda yung bagay na trabaho na yan.
Oo.
Dito sa pagawa ng jersey, ang mangyayari dito, maganda rate ang rate dito. Oo. Dito, two thousand per hour mo.
What? two thousand per hour?
Ngayon, kung magpapahinga ka, one thousand.
Bakit naman?
Di ba? Kahit magpahinga ka, bayad na.
Grabe.
Oo.
Ano yun? three thousand
Iyon, hindi. Ah, per hour yun, ha?
per hour.
Oo, per hour yun. Ang mangyayari kasi trabaho dito, kung ano yung itatatag mo, kung kaya mo ba o hindi. Kaya, kunyari, naka isang oras ka lang, eh, di may three thousand ka na. Eh, kung masipag ka naman tao, kaya alam mo naman sa sarili mong pwede-pwede ka, oh, eh di, mas malaki, mas maganda. Okay.
Di, tanggap na ako, pwede na.
Hindi ka pa tanggap. Kung pag ipapakita ko nga sa'yo kung ano magiging trabaho mo.
Ah, ah, sige po, sige po, sige po.
Okay, sige, dito, samahan mo ako. Eh, dito, huwag kang mag-alala. Okay dito sa where, uh, what to wear. Oh.
Ano po ito, sir?
Ha? Heat press.
Heat press?
Oo. Ganito gagawin mo.
Oh.
Nakikita mo to.
Oh.
Etong heat press namin dito, ang mangyayari rate mo dito, two thousand per hour.
Hmm.
Dalawang libo.
Dalawang libo per hour?
Oo. Oo. Oh, ay, nakikita mo to, heat press.
Oh. Init na.
Oh, mainit talaga yan. Ngayon, ilalapat ang tela dyan. Ngayon, paglapat ng tela dyan, siyempre, naubusan ng tinta.
Oh.
Yun ang magiging trabaho mo dun.
Ubusan ito. Ito, ito, ito. Ubusan dito eh.
Oh, diba? Naubusan ng tinta.
Oh.
Yun. Kasi dahil pag naubusan ng tinta, siyempre kailangan namin ng tinta. Emergency. Just in case emergency, ayan ang tinatawag dyan. Ngayon, kailangan namin ng tinta. Ayan. Yan, yan na nag-qualified sa'yo. Yan, yan, yung batok mo, di ba? Maitim. Ayan, no? Yan. May, ano pa, may mga mapa-mapa pa. Yan ang mga bagay na mga tinta. Ayan. Diyan kami kukuha ng tinta sa batok mo. Para matuloy yung trabaho dito. two thousand per hour.
two thousand per hour? Tapos gagawin ko yung bato ko?
Okay yan. Hindi mo nakikita. Ayan nga, oh. Ayan, oh.
Ang klase naman dito. Ito, human? Human yung ano?
Dito, kaya nga namin binabayaran two thousand per hour eh. Ngayon, kung gusto mo magpahinga, dito, isang libo.
Isang libo.
Magpapahinga ka, isang libo.
Oo.
Okay, punta tayo naman. Dito tayo. Oh, ito.
Ano to, sir?
Dito, pinakapahinga mo lang dito.
Dito magpapahinga?
Ayan.
Oo.
Pero one thousand yan, ha? Per, per hour. Pahinga yan.
one thousand per hour dito.
Oo. Ngayon, ang gagawin mo lang, napakasimple. Di ba dito, merong ano rito, yung, yung ini-scan, ini-scan.
Oo, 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 yung.
Yung ini-scan namin dito, medyo napapagod din yan. Kumbaga, parang sa tao, napapagod din yan. Ngayon, ang gagawin mo lang, ikaw ang papalit.
Ako papalit?
Oo, gaganyan, ganyan, ganyan ka lang, oh. Ayan, ganyan, ganyan ang gagawin mo. Hanggang, hanggang sa ma-, mabuo mo yung renta. Oh, one thousand per hour.
one thousand per hour?
Oo!
Gaganon lang ako?
Ay, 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 ay. Hindi, kailangan niya kasi, kailangan niya nasa level. Oh. Yung mo yung, ay, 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 ay. I-ganon-ganon mo. Yan, yan, ganyan. Ngayon, yan, ngayon naman, aandar yan. Tapos, makukumpleto yan. Ganon ang sinasabi ko. Pahinga mo lang yun, ha, pero one thousand. Ano, gusto mo?
Pahinga yun ah. Parang masakit sa ulo yun ah.
Ha? Hindi maganda yun. Ano, gusto mo? Ha?
Parang ayoko na. Parang hanap na lang po ako.
Ayaw mo?
Hanap na kayo ng ibang tao nyo.
Ha?
Ang hirap ng trabaho dito.
Ang ubo. Tayo gamitin yung batok niya. Itim-itim eh. Tanga-tanga talaga itong gagawin to.